Ngayong araw, matapos ang pagdiriwang ng kapanganakan ng Mahal na Birhen kahapon, ikawalo ng Setyembre, ay nais kong bigyang parangal ang mahalagang petsang ito. Ang pagtatanghal ngayong araw ay hinango mula sa isang informal na lecture na ibinigay ni Propesor Plinio Corrêa de Oliveira noong ikawalo ng Setyembre, isang libo siyam na raan at animnapu't anim, September eight, nineteen sixty-six. Napakaganda at nakakaantig ang pagtalakay niya sa paksang ito, kaya minarapat kong isalin ito sa Tagalog at ibahagi sa inyo. Naway maging kapaki-pakinabang ito para sa ating kaalaman at mapaigting ang ating debosyon sa Mahal na Birhen, ang Ina ng Diyos. Manatiling nakatutok at panoorin. Lahat ng ginawa ng simbahan ay puno ng karunungan. Sa kanyang karunungan, inuri ng simbahan ang iba't ibang antas ng parangal na ibinibigay sa Diyos, sa Mahal na Birhen at sa mga santo. Ang unang antas na itinuturing na latria o pagsamba ay para lamang sa Diyos at sa ating Panginoong Hesukristo na siyang berbo na nagkatawang tao. Ang pariralang nagkatawang tao ang berbo o nagkatawang berbo ay tumutukoy sa paniniwalang ang berbo, ang salita na kinakatawan ni Jesus, ay naging tao at nanirahan sa mundo, gaya ng nakasaad sa Biblia sa Juan Kapitulo isa, verso labing-apat. Ang kulto ng uh, dulia ay pagpipitagan o pamamagitan na ibinibigay ng simbahan sa mga santo. Gayunpaman, may isang espesyal na kategorya ng parangal na ibinibigay lamang ng simbahan sa Mahal na Birhen na itinuturing na hyperdulia. Ang Mahal na Birhen ay napakataas ang ranggo o kinalalagyan kaysa sa lahat ng ibang santo, kaya't kinakailangan ng simbahan na lumikha ng isang espesyal na kulto upang ilarawan ang debosyon sa kanya. Ipinapakita nito ang natatanging posisyon ng Mahal na Birhen sa lahat ng nilikha. Itinuro ng simbahan sa maraming paraan, halimbawa, bukod sa kapanganakan ng ating Panginoon at ni San Juan Bautista, walang ibang kapanganakan ang ipinagdiriwang. Walang ibang santo ang may higit sa isang araw ng kapistahan bawat taon. At bagamat hindi pinapayagan ng simbahan na maraming imahe ng parehong santo ang mailagay sa iisang altar, pinapayagan nito ang anumang bilang ng mga imahe ng Mahal na Birhen na ilagay kahit saan sa isang simbahan. Gayon din, ang simbahan ay nagdiriwang ng dose-dose ng kapistahan sa kalendaryo, seremonyas liturhikal at mga gawain bilang parangal sa Mahal na Birhen.
Sa mga ito, ang banal na kapanganakan ng Mahal na Birhen ay may bukod tanging kahalagahan dahil minarkahan nito ang isang bagong panahon sa kasaysayan na ng hinirang o piniling bayan o uh, chosen people. Dahil ang lumang tipan ay walang iba kundi ang salaysay ng paghihintay sa pagdating ng Mesiyas, maaari itong hatiin sa dalawang yugto. Ang una ay ang apat na libo hanggang limang libong taon bago ang kapanganakan ng Mahal na Birhen. Ang pangalawa ay pagkatapos ng mapalad na sandaling iyon kung saan nagpasya ang Poong Maykapal na iluwal siya sa mundong ito na kung sino ang panalangin ang magdadala sa Mesiyas. Ang kanyang kapanganakan ay ang pagdating ng perpektong nilikha na puno ng biyaya sa harap ng Diyos. Kung wala siya, ang mga panalangin at pagdurusa ng buong sangkatauhan ay hindi sapat upang dalhin ang pagkakatawang tao. Ngunit dahil sa kanya, ang landas ng kasaysayan ay nagbago magpakailanman. Lahat ng panalangin ay naging mas epektibo at ibang bagong paraan ng mga pagpapapala at biyaya ang nagsimulang magdulot ng kabanalan na hindi kailanman nakita noon. Ang Mahal na Birhen ay nagsilbi bilang pinto sa langit na pinadaanan ng pag-asa sa pagdating ng Mesiyas. Ang kanyang presensya sa lupa ay naging okasyon para sa mga natatanging biyaya. Ang kataasan ng kanyang pagmumuni-muni ay nagbigay sa kanya ng isang puwersa ng presensya. Ginawa siyang bukal ng napakarami at napakataas na biyaya na ang kanyang mismong pag-iral ay isang pahayag ng pagdating ng ating Panginoon. Kaya naman ang kapistahan ng kapanganakan ng Mahal na Birhen ay lubos na mahalaga. Ito ang simula ng pagtutubos na sa kalaunan ay tatalunin ang masasamang kapangyarihan ng paganismo at ng mga Hentil or Gentiles sa Ingles, ang katawagan para sa isang taong hindi Hudyo o sinaunang pamagat o pangtawag ng sinaunang mga Israelita sa mga hindi nila kalahi. May malalim na ugnayan sa pagitan ng pagdating ng Mahal na Birhen at ng nangyayari sa modernong lipunan. Muli, ang Mahal na Birhen ay ginampanan ang mahalagang papel sa kasaysayan sa pamamagitan ng pagtataguyod ng mga kaluluwa na nagniningas sa pagnanais para sa kanyang pamumuno sa gitna ng kadiliman ng bagong paganismo o neo-paganism. Sila ay humihiyaw para dito at lumalaban para sa pagtatanim nito sa lupa.
Ang mga kaluluwang ito ay tulad ng Mahal na Birhen ng Lumang Tipan. Ang liwanag ay hindi pa dumarating, gayon din ang pagtutubos, tagumpay o kalayaan mula sa diablo. Gayunpaman, ang mga kaluluwang ito ay nagkakalat ng mga biyaya ng pag-asa at determinasyon sa paraang sila ang nagpapahayag sa darating na tagumpay. Kaya ang kapistahan ng kapanganakan ng Mahal na Birhen ay simbolikong inuulit upang ihanda ang pagdating ng kanyang pamumuno o paghahari na tinatawag na Reign of Mary na hinulaan ni San Luis de Montfort at ng mga aparisyon sa Fatima. Para sa mga nagnanais ng tagumpay ng Mahal na Birhen, ang araw ng kapistahan ng, ay lubos na mahalaga. Dapat silang manalangin ng taimtim para sa agarang pagdating ng kanyang paghahari, kung kailan ang mahabang madilim na gabi ng kasalanan ay lilipulin ng kanyang tagumpay. At yan po ang ating episodyo ngayong araw na naway naibigan po ninyo, at kung naibigan naman po ninyo, huwag po kayong mag-atubiling mag-like, mag-komento at i-share din po ninyo ang videong ito upang maipalaganap natin ang pagkakakilanlan kay Padre Pio. At sa pagsusubscribe, pindutin lang po ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito para maabisuhan namin kayo sa aming mga ilalabas ng mga video o episodyo sa hinaharap. At kung nais naman po ninyo kaming suportahan at ako po'y uh, umaapila sa inyo, ay lumahok po kayo sa aming eksklusibong grupo ng mga buwanang taga-abuloy na tinatawag na Maalagad sa Kalinga ni Padre Pio, kung saan mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na naaayon po sa halaga ng inyong buwanang abuloy. At bilang pasasalamat, padadalan po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na naaayon po sa halaga ng inyong abuloy o donasyon. At bilang paalala, ang mga misa po ay para sa inyo, hindi po ito mga misa para sa mga namatay. Ngunit maaari naman po ninyong isama sila sa inyong mga intensyon. At ang mga misa po ay ipinagdiriwang sa bansang Pransya. At sa pagbibigay naman po ng donasyon, maaari po ito sa pamamagitan ng pag-deposit sa aming uh, B D O account via direct deposit po ito. At maaari rin naman po via GCash, via bank transfer. At uh, meron din po kaming personal na GCash numbers sa ilalim ng aking pangalan.
At para sa mga karagdagang mga impormasyon, maaari niyo po kaming uh, marating sa pamamagitan ng pagpunta sa aming website sa w w w dot ang tinig ni padrepio dot org o kaya sa pamamagitan ng uh, email sa ang tinig ni padrepio at gmail dot com. At kung kayo pupunta sa Facebook, meron din po kaming uh, uh, messenger doon, no? Pwede po kayong mag-mensahe uh, sa amin sa pamamagitan ng uh, messenger. At sa punto pong ito, tayo po'y magtatapos na sa ating pagtatanghal. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At syempre, hindi ko po makakalimutan ang ating mga tapat na mga alagad sa, sa kalinga ni Padre Pio na patuloy pong sumusuporta sa amin. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta at uh, bahala na po ang Panginoong Diyos na gantihan ang inyong kabutihang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria.
Oggi e sempre.
E